Hi guys! <laughs> Napaka-arte ko naman for today's vlog. Long time no see sa inyong lahat. It's been a while since my last upload. Sabi ko parang kailangan na talaga nating mag-upload ulit ng bago. And marami din kasi akong students na nagtatanong sa akin kung uh, paano yung way ko daw ng pag-aaral nung ako ay trainee pa. Uh, within three years, sabi pa nila eh, "Sensei, paano mo nagagawa mag-aral habang nagtatrabaho? Grabe yung trabaho." Yung student na yun is from doon mismo sa same line na pinagtrabahuhan ko. As in, same environment, same na mga tao na kakatrabaho. So, parang naramdaman ko yung stress ng mga nakasama mo sa trabaho. So, may mga nag-message sa akin nga ng mga students ko. Sabi dito, "Sensei, baka may P D F ka dyan for N four, pasend naman. Good P M po, Sensei. Nakita ko po yung exam sa J L P T. Ano pong magandang reviewhin? Gusto ko po sanang mag-take ng J L P T kaso hindi ko po, uh, di ko alam kung anong re-reviewhin ko po. Pasensya na po sa abala." Nag-message talaga sila para magtanong na gusto talaga nila mag-start to review pero wala silang idea paano sa mga hindi pa nagte-take talaga ng N four. May mga nadatnan siguro sa company nila na uh, mga senpai, ganyan. Siguro yung iba, pwedeng ma-advisean kayo na uh, pwede naman yan kahit hindi ka na mag-take, uh, wag na kayo mag-aral, ganyan, ganyan. Huwag kayong makinig sa mga discouragement. <laughs> Kasi unang-una sa lahat, uh, kung sila hindi sila nag-take, choice nila yon. Pero kayo, as much as possible, mag-take kayo. Kasi napakadaming benefits kapag meron kang J L P T certificate. Hindi lang N four, as much as possible, mas mataas pa, no? Mangarap na lang tayo, mas mataas na.
Doon sa question nga nito, Domingo Lacanda Lale, ayan. Magandang reviewin sa J L P T. Alam niyo yung sa pinag-aaralan sa Sakura, sa school na Minna no Nihongo, na lesson one to fifty. Pag-aralan niyo lahat. Papasa na kayo sa N four. Nung dumating ako dito sa Japan, one year after ako nag-take ng N four. Ngayon, hindi ako talaga yung nag-aral everyday. Ano, nung ano lang malapit na, mga one month before yan, nag-aral na ako. Tapos yung inaral ko daw, hindi ako bumili ng ibang books, hindi ako gumawa ng mga, ng, hindi ako gumawa ng mga kanji, ano ba to, flashcards, ganyan. Kasi sabi ko, N four pa lang naman. <laughs> Yabang. Basta ma-memorize ko lang yung nandun sa Minna no Nihongo, tingin ko okay na yun. Hindi ako masyadong nag-effort talaga na bumili ng other study materials, ganyan. As in, yung book lang talaga na yun. Lesson one to fifty, paulit-ulit kong tiningnan yung mga kanji, yung vocabs, yung mga sentence pattern, lahat as in lahat na nandun. Nung nakapasa na ako na N four, alam mo naman yun eh, pag mismong exam, na kung nakapasa ka o hindi. Kung araw na yun, sabi ko, ay, bibili na ako ng entry books ko, sabi ko. Kasi na-inspire ako, sabi ko, shucks, pasado ako sa J L P, sa N four. Kaya ko yung entry siguro, bibili na ako ng books, aagahan ko yung pag-aaral. Di ba one year parang yung naging gap from nag-, dumating ako dito sa Japan until the day na nag-exam ako ng N four. Sabi ko, yung one year parang masyadong mahaba. So gagawin ko parang next exam, magte-take na ako agad ng N three. O di ba <laughs> yabang? Kung sino naman yung mga gustong mag-take ng N three, may vlog na po ako na ginawa noon, nung nandito pa po ako din sa Japan as a trainee na noon, ng about sa J L P T N three. So, please watch that video na lang po. Ano pala, bago pala yung pagtitake ko ng N three, nung nalaman na, na nakapasa ako ng N four, lumabas na yung result, ganyan. Uh, may translator na nagsabi sa akin na, ano, mal-, ma-, malaki yung potential mo. Um, sabi niya, ano, anak, pagbutihan mo yung pag-aaral mo, ituloy mo lang yan. I was so inspired by her. Sabi niya pa sa akin kasi noon na may chance ka na maging translator someday. Ganun, kasi sa harap mismo ng Japanese, tatlo every month na tinatanong kayo ng kumiai, one-on-one interview kung kamusta ka, ganyan. Um, sabi pa nung Japanese sa akin na N one, ipasa mo N one, sabi niya sa akin. N four pa rin papasa ko nun ha. Ito try ko po, I'll do my best, ganun yung sinabi ko. Siyempre in Japanese. Sinabi pa sa akin ni Mami, tawag, tawag na lang natin sa pangalang Mami, kahit ibigay ko sa'yo yung trabaho ko, if ever man, niya kahit N two lang, if ever man makapasa ka ng N two, tapos Walang available slot sa amin, sa company namin, ibibigay ko sa'yo yung trabaho. Ganon, ganon. As in, sinabi niya sa akin. Nag-pinky swear pa siya sa akin. Yun yung pinanghawakan ko na promise niya. Kasi ako yung taong pag challenge mo, gagawin ko talaga. Pag challenge mo ko, kasi may goal eh. Yun. So, sabi ko, ay, within three years, kaya ko yung N two na yan. Parang ganun na yung naging mindset ko. Kakayanin ko kahit anong mangyari. Kasi gusto ko maging translator talaga. Parang yun naging dream job ko na. Kina-Julyan nun. So, nung July, nag-take ako nun. Nakapasa din ako, one take lang, N three. Sabi ko pa, nag-message ako, sabi ko, my gosh! Mami, ito na po, nakapasa na ako ng N three. Na, na, di ba na nag-pinky swear kami na ganyan, tutulungan niya ako. So, talagang pinanghawakan ko yun. At nag-aral akong mabuti. N three na, diba? After one year pa, bago ako nag-take ulit ng N two. Hindi ako nag-take ng, diba, July ako nag-take ng N three. Hindi ako nag-take ng kina-December nun kasi ang sa akin nun is N two na yun. Parang I need to have a lot of time para mag-review ng kanji. Kasi sobrang dami na ng kanji ng N, N two. No, hindi siya basta-basta and ayaw ko din mag-donate ng basta-basta <laughs> sa J L, para sa J L P T. So, bumili ako ng books na talaga, ng maraming books. Same, same procedure lang actually ang ginawa kong pagre-review nung N three. Kaya yun, panoorin niyo yung video na yun. Very helpful talaga yun. Nung first take ko, three points na lang. three points na lang. Pasado na. Parang iyak ko noon. <laughs> Sumablay pa. Sabi ko na sobraan nata ako sa gala. Kasi nung time na yun, ano, talagang gala ang lola mo. Marami akong friends na Japanese, talagang niyayaya. Sinusundo pa ako sa bahay para lang gumala, pambihira. Paano ka aayos mga ganun, di ba? Talagang no choice ako. <laughs> No choice. Pero ano, masaya, masaya naman kasi silang kasama. Three points na lang. Kumbaga, malakas na rin yung loob. Kahit sabi din nila sa akin, huwag mo nang iiyak yan. Ang meaning lang yan, next exam mo is pasado na. Kasi yung side ko kasi, one take lang yung N four, one take lang yung N three. Parang, syempre, feelingera ako. Gusto ko one take lang yung N two, pero hindi ko <laughs> kinaya. Take nga ako ng N two. Pangalawang beses, dito pa rin sa Japan, bago ako umuwi. December kami umuwi. December twenty twenty-two. So, nung December din na yun, pauwi na ang mga person, pero ako ay nagre-review pa rin <laughs> ng N two. Ang result kasi, the end of January siya lumabas. Tapos, nandun ako sa Pilipinas nun. Alam mo yun, madaling araw lumabas yung result talaga ng J L P T. Oy, talagang nagising ako alas, alas dos, alas tres ata din ng madaling araw. Chinek ko yung, ano, yung result. Tapos, ayun na nga, nakapasa na talaga ako. Ah, ito na. Totoo na to. <laughs> Kasi tinatanong ako noon, anong level ng J L P T mo? Kasi nagpumasok ako sa Sakura, nagturo, di ba?
Ano po, N three po. Pero nag-take po ako ng N two. Feeling ko pasado. Oh, feeling. <laughs> Tapos, hanggang sa lumabas na yung result. Siyempre, ako kinakabahan din. Ala, ano, pinagkalat ko na ano, napasado ako. Pero baka mamaya, bagsak pala ako. <laughs> Yun lang. Yun lang yung masishare ko sa inyo. Pero anyway, hindi natupad yung ano, promise nung ano, translator sa akin. Uh, I'm so sad kasi parang ang dating pa is na misinterpret ko daw yung promise niya. Na yun parang, parang kung kailan nandun na ako sa ano, yun at tinupad ko yung dream ko din naman, maging N two. Nag-aral din ako. Parang ano kasi, yun yung, yun lang talaga kasi yung, yung masakit sa akin kasi pinanghawakan ko yung promise niya. Pinky swear pa nga, pero wala. Ano, nanay-nanayan ko din talaga kasi siya. But anyways, life must go on. <laughs> Move on, move on tayo. And uh, baka may talagang nilaan si Lord para sa akin. Kaya yun na lang yung pag-iigihan ko kung ano yung meron ako ngayon. Gagawa na lang siguro ako ng separate video about dito sa mga comments na hindi ko na-respond. Sana may information kayong nakuha sa akin. Don't forget to like and subscribe. And also our my TikTok account. Jane!